Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Akong business, no? Naghahanap ako ng pang-deliver sa business ko. Yung mura lang sana.
Ah, mura? Eh di put.
Dapat pala hindi ako nag-apply sa'yo ngayon, no? Uy, Mitsubishi, teka, maganda dito ah. Alam ko mayroon ditong agent na nagbibigay ng malupitang freebies eh. Tara, pasok tayo sa loob.
Hi, ma'am. Good morning po. Welcome po pala sa Mitsubishi Abad Santos. Ako nga po pala si Alj, yung malupit na agent po dito.
Uy, sakto. Ikaw pala yung nahanap ko.
Oh my God! Wow!
Ay, bakit ma'am? Mag-apply po ba kayo ng car loan?
Oo, sakto. Kasi wala akong pangcash eh.
Ay, naku, wala pong problema yan, ma'am. Ako pong bahala sa inyo. Tara, approve ka na.
Uy, teka, teka. Bakit ganun lang ba yung process nyo?
Ay. Ay, oo nga.
Niloloko mo naman ako eh.
<laughs> Ang ibig sabihin ko po, ma'am, eh, kaya-kaya ko po kayo tulungan mag-apply. Kasi lahat po rito pwede mag-apply. Locally employed, OFW, business owner, o kahit wala kang trabaho, wala kang magawa sa buhay, kung lapok ka, lapok ka ba, ma'am?
Ano sinasabi mo?
Tara na, approve ka na.
Niloloko mo yata ako eh. Meron akong business, no? Naghahanap ako ng pang-deliver sa business ko. Yung mura lang sana.
Ah, mura? Eh di put your head on my shoulder. Ooh, ah. Joke lang, ma'am. Kala mo murahin kita, no? Bait-bait ko kaya.
Parang di naman.
Uy, ma'am, mabait po ako kung tutuusin nga. Kaya ako tinawag na malupit na agent dito kasi napakalupit ko magbigay ng mga freebies tsaka discount sa client ko.
Oh, talaga ba? Sige nga, ano nga yung mga freebies mo? Ano na rin yung promo nyo?
Ma'am, bago ko sabihin lahat ng mga malulupit na freebies ko at discount, syempre papakilala muna kita sa unit na nababagay sa business mo. Ito nga po pala ang L300 with FB Body Dual Aircon 2025. Alam mo ba, ma'am, saktong-sakto sa business nyo. Kasi kaya nitong magdala ng 5,000 elepante. Gusto mo try natin, <laughs> ma'am?
Niloloko mo ba?
2 tons po yung kaya niyang ikarga, ma'am. Ganun po kabigat. At ang passenger seat nito, ma'am, 17 katao. Kung gusto mo naman, ma'am, doble mo. Pagpatong-patungin mo sila, walang problema. Depende sa trip mo, ma'am. Tapos nakita mo naman yung itsura, ma'am, di ba? Napakaangas. Naaangasan ka ba, ma'am?
Ang yabang mo naman, <laughs> grabe ka naman.
<laughs> Sorry, ma'am. Halika, ma'am, papakita ko sa yung loob. Dali. Pakita ko sa yung loob, ma'am.
Parang niloloko mo naman ako.
Tignan mo naman, ma'am. Di ba, ma'am, kita mo, napakalawak, di ba? Oh, singlawak ng utak mo, ma'am.
Bakit wala ba akong utang? <laughs> Ganun?
Di ma'am, alam ko naman na napakatalino mo kaya nga sa akin ka mag-a-apply eh. Tapos ma'am, bukod dun sa sinasabi ko po sa'yo na napakaswak nito, napakaganda po ng engine nito. Naka-Euro 4 to ma'am, ikumpara mo sa iba na naka-Euro tong mausok.
Go.
Ma'am, kamusta po? Ano pong masasabi natin sa ating L300?
Ah, okay naman. Mukhang okay naman siya. Ano bang promo nun?
Ma'am, yun nga sinasabi ko sa inyo, yung malupitang promo ko dun. Sa halagang 20,000 down payment, makakapag-avail ka na ng ating L300. Meron ka pang free 2 months. Next year ka pa magbabayad niyan. Eh, pero kung kupal ka, ma'am, eh, di ka magbabayad. Kupal ka ba, ma'am?
Uy, grabe ka naman.
Ay.
Hindi oh.
Yan, di goods, ma'am, kung nagkakaliwanagan tayo. Tapos, ma'am, bukod po sa yung investment mo na L300, eh, magagamit mo siya pang business nyo na makakasave din kayo sa daily delivery nyo, eh, pwede nyo pa pong gawing extra income yan. Ako pong bahala sa inyo. Tutulungan ko po kayo na i-apply po yan sa Lalamove, Grab, Transportify, o kahit ano pa pong delivery platform. Ako pong bahala sa inyo.
Ay, talaga?
Ano, ma'am? Oo, ma'am. Ganyan ako kalupit. Ano po, mag-a-apply ka na po ba?
Sige nga, tatry ko nga. Eh, paano yan? Wala pala akong requirements.
Wala pong problema, ma'am. Lahat po ng process po natin dito ay pwedeng-pwede po through online. Ito po, ma'am. Ito po yung calling card ko. Pwede niyo po akong i-message sa Facebook. Alj Tongol po yung name ko at andito rin po yung phone number ko. Ultimo application for ma'am, online lang din po. Wala pong kahirap-hirap. No hassle, very convenient.
Dapat pala hindi ako nag-apply sa'yo ngayon, oh. Dapat pala dati pa. Dati pa. Eh di sana nahuhulugan ko na yung L300, di ba?
Tama, ma'am. Kung makapag-apply ka. So, ma'am, ano po? Any questions pa po, ma'am?
Ah, wala na. Salamat!
Salamat, ma'am.